Hello mga ka-super kasari, ka-super nanay. Share ko lang to, no, kasi gumagawa ko ng Graham. Graham pa more. Kasi nung bagong taon, ang aming handa na dessert ay Graham. Kaso hindi ako nakakain dahil nga inubo ako. So, lalong lumala yung ubo ko nung tumikim ako ng Graham ko kasi yung mangga hindi maganda pag may ubo ka. So ngayon sabi ko gagawa talaga ako kasi hindi ko na-enjoy yung Graham cake. So ito na, meron tayo ditong lagayan. Mangga, bumili ako tatlong piraso lang. Mahal ng kilo ng mangga, one hundred seventy. Tapos meron tayo ditong cream. Malapot yung aking cream, oh. Kasi ginamitan ko siya ng hand mixer. Yung dalawang all-purpose uh, cream ay nilagay ko sa ref, no? Tapos isang latang gatas lang. At syempre, meron tayong dalawang pack na Graham cracker tsaka crushed Graham. Okay. Ganito ang gumawa ng Graham. No? Share ko lang din naman, no? So, dahil nga thick na siya, ayan, oh, hindi na siya. Ganito ako. Dati, alam nyo ba, share ko lang din, no? Year twenty eighteen ata, ako ay nagbebenta ng Graham sa aking tindahan. Meron ako mga suki nun. Ngayon, hindi ko na naibalik. Uh, uh, yan yung aking ginagawa. Hina-hand mixer ko muna siya para talagang thick yung kanyang cream. Mm-mm. Diba? Sarap yan. Favorite to ni Enjoy. Si Enjoy lang nag-enjoy yung aming Graham nung bagong taon. Ako talaga, hindi ako nag-enjoy. Tapos ngayon, itong Graham cracker, yung iba minsan nilulubog to sa gatas, diba, sa iba. So ako hindi ko na nilulubog. Before nilulubog ko, kaso napansin ko, masyado malambot pag nilagay na sa ref, pag tumagal na sa ref. Syempre, hindi naman to isang kainan lang, kaya hindi ko na inano. Kasi habang nasa ref naman to, lumalambot naman tong Graham na to. So, ganyan lang. Yan. Diba? So, meron tayo ditong Tupperware para naman kay Super A. Hiwalayan natin siya para mati-take out niya. Marami naman to. Yan! Ang saya-saya, sarap. Kompleto ang family weekend. Nandito si Kuya Cedric, kaya masarap tong Graham. Pang merienda, pang dessert, dessert. Yan. Lagyan ulit natin ng cream. Masarap to pag ganito yung cream niya kasi parang cake talaga. Kasi pag hinalo mo lang kasi yung all-purpose, all-purpose cream tsaka gatas, malabnaw, nag-i-stay sa ilalim yung, ano, yung cream. Maganda yung ganito. Kung na gawin perfect kasi kakainin lang din naman <laughs> namin ito. Hindi ka naman pambenta. Ayan. O, diba? Tayo ko na nga. Hindi ko makaporma.
Lagyan natin ng fresh cream. Kasi natin ng graham flour. Yan. Diba? Puso na. Ito na mga ka-super, nasa third layer na tayo. Yan. So, dapat gumagamit ako ng spatula kaso ayoko nang hagilapin pa yung spatula. <laughs> Nasa baul. <laughs> Ayan, o diba? Maganda talaga siya pag thick yung cream. Kasi ito naman yung yan, kay Super A, pang take out. So ito yung binibenta ko dati, mga ganito. Yung mas mababa pa. Ito, nakatatlong layer din to. Ito dati siguro naalala ko mga one twenty ata benta ko nito, one fifty. Yung, yung maliit na tab, one twenty, tapos malaki, one fifty, mga ganun. O, diba? Pwede din yan, additional paninda dyan sa tindahan nyo. Dati kasi may suki ako, inawala na kasi yung suki ko. Kaya, kinakain namin. <laughs> Nalulugi patuloy ako. Diba? Yan. O, diba? Siyempre sa ibabaw, lalagyan na natin ng mangga. Yan, sarap. Ayan. Diba? Not the ordinary graham in the market. Yan. So, ano natin, ayusan natin ang mangga para maganda tingnan. Kahit kakainin lang din naman natin. Yan. Ayan na yung ating mango graham cake, mga ka-super. O, diba? Pwede na tayo magbenta. Siyempre, lalagyan na lang natin ng sprinkle. Sprinkle. <laughs> Sprinkle. Na, ano, Graham Crush Grahams. Ayan, pangkain at pangbenta. <laughs> Charot, ito ay pang take out ni Super A. Ayan, so mamaya pa natin ito kakainin, lalantakin kasi lalagay muna natin sa ref. Yan o, oh, sarap, favorite ni Indoy. O, diba? Ayan, ang mango graham cake na Rosejam eleven. Thank you for watching. Bye-bye!